Dito naman po tayo. Welcome sa ating lahat. Magandang araw. Welcome dito sa Silang Mix Channel. Ang vlog na naman po natin ngayon mga kaprobinsya ay yung bayabas po. Yung bayabas pong variety ay isang variety na giant. Itong bayabas na ito ay nagbigay na ito ng bunga nung nakaraang season. Kaya kagaya ng sinabi ko, lahat ng mga unang mga binigay na bunga ng aming mga prutas ay dinadala namin doon sa bahay sambahan. Kaya itong bayabas na ito na giant guava, ito po hindi na huminto na nagbunga. Kagaya ngayon, sobrang marami yung bunga. Sobrang napakarami yung binigay na bunga ngayon. Kaya ipapakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo kung paano at bakit naging sobrang marami yung ibinigay na bunga. At ito po, ito mga kaprobinsya, ipapakita ko po. Ito. Kung pagmasdan niyo po ang buong tayo po ng giant guava, kung tingnan niyo po, hindi pa siya dapat ganyan karami kung magbunga dapat. Dapat po konti lang, pero hindi mo talaga mapipigilan. Ayan, sobrang dami niya. Halos lahat din ng mga sanga niya or branches niya ay may bunga. Ayan po, tingnan niyo po, sobrang napakaliit pa na bayabas. Ayan po. Kaya nga nung nakaraan ay pinutol ko yung iba, tinanggal ko yung iba dahil yung bunga niya ay sa sobra po ay umabot na hanggang sa lupa. Parang gumano na siya, kaya tinanggal ko yung ibang sanga para po na pagka mabawasan po ay babalik sa normal. Ito po, kung pagmasdan niyo po dun sa itaas, may mga parang patungong hinog na po. Ayun po, may hinog na. Tapos yung iba nga, may isa pa nga doon na malaki na na parang inuumpisahan ng kakainin ng ano po, ng langga, ng ibon. Ayun po. Nasa itaas po. Inuumpisa na niya dahil patungo na sa pagkahinog. Parang hinog na yung nasa itaas kaya inumpisahan na ng ibon. At saka ito po, pagmasdan niyo po, yan po ay sobrang ano pa, sobrang bata pa, pero yung laki niya ay parang sa ordinaryong bayabas ay malaki na. Kaya Ang variety po nito, uulit-ulitin ko, ang variety nito ay Giant Guava. Ayan po, tingnan niyo po yung kanyang puno. Pagmasdan niyo yung kanyang puno, sobrang maliit pa po. Ayan. Ayan po. Kung pagmasdan niyo po, sobrang maliit pa. Pero yung ibinibigay niyang bunga po ay sobra-sobra sa ibinigay niyang taas or haba ng kanyang tayo. Kaya shout out sa mga gustong magtanim ng bayabas na nasa bakuran. Bakuran natin or nasa paligid lang. Tandaan nyo, pwedeng pwede kayong magtanim. Pwedeng pwede kayong magtanim ng bayabas, ng giant guava. Basta aalagaan nyo lang, i-maintain nyo lang, hindi siya madadapuan or aakyatan ng mga damo. Kasi po, yung tanim nating prutas, pag yun ay naaakyatan ng mga damo, yun po ay mamamatay dahil po dadapo po yung buong puno niya ay hihiga po sa lupa dahil bubunutin ng mga damo. Kaya kung magtanim kayo, tingnan nyo po, kung maraming damo, tanggalan nyo ng mga damo para tuloy-tuloy po yung kanyang pagtubo. At para tuloy-tuloy din po yung pag may bunga na siya, ay tuloy-tuloy rin yung pagbunga niya. Kung may plano kayong magtanim, pwede nyo itanim na kahit na i-alternate or magkatabi lang sila kahit anong prutas, basta huwag lang sobrang malapit. At least may maitanim kayo. Kasi kung minsan, pag maliit ng area natin, akala natin hindi na pwede, pero pwede pa rin. Total, atin man lang din yun. Saka wala namang maiistorbo dun dahil atin man yun. At saka kung pwede din nating i-pruning yung mga sanga niya, pwede rin dahil atin man. Kaya dito sa vlog ko nito, kung ano-ano yung prutas na yung pinapakita namin sa inyo na nakakatulong. Kasi yung bayabas sa totoo lang, malaking maitulong nito. Kahit nga yung pastora namin, sabi niya, naghahanap siya kung minsan ng bayabas dahil dun pala sa kanyang sakit. Ay kahit kinakailangan number 1 yung vitamin C o itong bayabas. Kaya kung minsan, pag nagkataon na may kailangan, naghahanap siya ng kakaining prutas or bayabas, kung minsan dito namin siya kinukunan at binibigay, hinahatid dun sa bahay sambahan para po makakain yung pastora namin, Pastora Roda. Kaya sa hapong ito, ipinakita o binahagi ko sa inyo yung buong katayuan, yung buong puno po ng Giant Guava.
Nakita nyo naman po na talagang pwedeng magtanim tayo kahit na nasa bakuran lang at saka pag na-maintain natin, hindi tatagal. Talagang aabot pa sa atin na andyan pa tayo, buhay pa tayo na makakatikim at makaka-harvest pa tayo ng ating mga pananim. Salamat po sa mga panunood. Salamat sa panunood sa hapong ito at welcome po sa atin at God bless sa ating lahat.